Masama yung tagis doon.
Sarap pag inilaw.
Oo.
Layaw, layaw. Ang sabi kang kabog sa kuya ko ilaw. Ay, mapagpalang araw mga tatad. Welcome back na naman to my channel. Tinanghali tayo ng gising. Alas 4 pasado na. Pero araw naman ng Lunes mga tatad, no? Meron naman tayo kantin pero yun. Tanghali na kukunin, mga 7 na. Kaya yun. Ano lang muna tayo. Relax, relax lang muna. Nandito ating baboy, oh. Napakalaki. Ayan mga tatad, no? Tara, magbubukas na tayo. At ito, napakalaki ng baboy natin. 119.8. Ganun kalaki ang paninda natin sa araw na ito mga tatad. Kaya tara, samahan niyo ako magkalas dito. Ay, roll muna tayo mga idol. At dito nga mga katadtad, no, ay hindi natin inasahan pagbukas natin ng roll up ay bigla naman dumating yung atin isang kantin, no, o may-ari ng kantin at kukunin na nga daw niya ang order na. Kaya tara mga katadtad, pagkatapos natin magkalas ng kalahating buo ay binigyan na muna natin siya ng order.
Oh, laki. Tanghali ng gising.
Ano, 119?
May kilo yun.
Silakihan ng baboy.
Nakakaluwas na siguro yung
Ewan ko lang.
galing mga ano, Mindoro.
Biglang bumaba, ang laking binaba eh.
Sino bang sipa nito? Ito, nakaraang gabi naman, grabe ang panas, no?
Oo. Sama daw kasi yung mga ano eh, kaya.
Dito nga mga katadtad, no, pagkatapos nga natin ikalas yung kalahating buo ay agad-agad natin hiniwa yung para dito sa kantin. At andito na nga may-ari, kaya tara, let's go mga katadtad. At ang order na nga dito mga katadtad, no, ay isa't kalahating strip, isa't kalahating menudo at 3 kilong adobo at mayroon pa dyang pork stick mga katadtad. At dito nga mga katadtad, no, ay talagang paspasan na agad tayo dito. Kaya tara, let's go mga katadtad, samahan niyo ako sa mga kaganapan na naman sa araw na ito.
At pagkatapos nga natin mga katadtad mag-ihiwa no, ng ating pangkantin ay ito, may bigla na namang dumating na isang customer at ito nga mga katadtad ay nagtitinda-tinda. Kaya yon, dito mga katadtad ay inislisan muna natin rin siya ng kanyang order. At ang order niya dito mga katadtad ay kasim, liempo at ribs mga katadtad. Kaya tara, let's go, samahan nyo na naman ako magtadtad ng ating pa-order o binili nitong ating customer.
At pagsapit nga ng 7:30 mga katadtad, no, ito, oras na ng bilihan. Kaya yun, gulat na gulat nga ako dito mga katadtad kasi Lunes na Lunes ay marami tayong customer. At napanibago nga mga katadtad kasi dito pag araw ng Lunes ay talagang matumal. Pero ngayong araw ng Lunes mga katadtad ay talagang napanibago mga katadtad at mabili nga. Kaya tara, let's go mga katadtad, samahan niyo magtinda. Let's go!
Ayaw, ayaw. Ang sabi kang kabog sa kuya kong adlaw.
Tama.
Sa kuya kong banggi, matago malinaw.
O, iba.
Parang sinungkot sa alabang ha. Pasupa ka pa, ina mo.
Yung mga ano yata na yan mga balat.
Oh.
Matanggal.
Balat lang naman yun. Dabis yan. Ah, pinuno, oh.
Ha?
Huh. Hindi talaga pinuno. Thank you, pinuno.
Bago ko.
Ay, hangover talaga ata, no?
Ano ko na yung update kagabi?
Ha?
Yan, tayo kape natin.
Pero, huwag yun, dilig.
Kinakapal.
Konti lang yun. Buhos. <laughs>
Ano yung mga di ba? Di ba pwede tanggalin ang kuko niyan?
Tinatanggal talaga ang kuko niyan, eh. Sige. 1 to 20 na lang, no?
Talaga.
Ah. <laughs> Bigat. Wala kang kasama?
Ay, nako na, tinotopak yung anak ko. Nainis na ako.
Mahirap talaga pag may tupak eh. Kaya maganda ko pangasawa yung mga tupak.
At yun yung mga katadtad, no, mga idol, no, hindi natin inaasahan na ang Lunes nito ay magiging mabili mga katadtad. At yun nga yung 119 kilos natin na baboy, no, ayun, no. Yan na lang mga katadtad, no. Pork chop, maskara, dalawang pata, saka dalawang putol. At saka dito mga katadtad, dito, yung pigi natin, ito na lang. Saka yung pigi pa pala yun. Ayan. Yan na lang ang karne natin mga katadtad, no. At ang oras natin ay 7:49. Ayan o, mga katadtad, 7:49. Tapos itong pork chop, no? At nakita nyo nga kayo ng mga katadtad, ay talagang ang aga, umaga pa lang talagang sinugod na tayo ng ating mga solid kasuki, no? Siguro yung mga kahapon yun, mga hindi nakabili kahapon, yun, ngayon nabili. Marami nga sana kayo na naghahabol ng mga pandinuguan, kaso maaga naman tayo naubusan ng dugo, gawa ng tatlo ang ating kantin sa araw na ito at lahat sila may dugo. Kaya ayan mga katadtad, no? Abang-abang na naman ulit tayo sa mga susunod pa natin customer. At tara, igagala ko muna kayo sa labas ng tindahan natin. Let's go. Ayan, lalabas tayo, no, mga katadtad. Andito naman yung ano natin, no. Ito naman yung tinda ng ating kahera, oh. Ayan. Ganda, oh. May rambutan pa siya, oh. Oh, ayan, may rambutan. Tapos siyempre, kompleto mga rinipak niya dyan. Number 1 kasi yan sa repacker mga katadtad na kahera natin. Kaya lalabas tayo doon, oh. Oh, ayan. Ayan sila dyan, oh. Oh, ayan, nandito na tayo sa labas, no. Ayan, yun ang ano natin dito area. Talagang bahayan lang. Ayan. Oh, ayan dito mga katadtad, no. Ayan ang magtitinda ng puto, papunta na rito. Ayan, yan ang harap ng tindahan natin, no? Napakasimple lang. At sa taas, mayroon dyan mga ano. Ayan, apartment yan. Tapos yung pinakababa, ay yung ginawang meat shop. Ayan yung pangalan ng meat shop namin, no? Titing Meat Shop. Ayan. Wholesaler, retailer. Ayan.
Dito lang yan sa number 28 Franco Street. Ayan. So ayan mga katadtad, papakita ko sa inyo yung tinda natin, no? Ayan ang tinda natin. Oh, napakaganda nung natira sa atin. Gawa ng kanina nga ay dinumog tayo ng ating mga solid kasuki. Ang laki ng pata, oh. Ayan. Nagtitimbang lang naman yan ng 119.8 kilos, no? Kaya yun, lubos tayo nagpapasalamat yan sa ating mga solid kasuki sa patuloy nilang pagtangkilik sa ating mga paninda dito sa ating meat shop. Ayan. Ayan, no? Oh, <laughs> ayan. Ayan, makikita nyo talaga mga katadtad, mga bahayan lang dito, no? Ayan. At ayan na nga mga katadtad, no? Ayan, lubos na naman nagpapasalamat ang inyong Katadtad TV, no? Sa inyong walang sawang suporta sa ating munting channel. Ayan, no, katadtad. Ayan, pasok na tayo doon mga katadtad. At hanggang sa muli mga katadtad, hanggang dito na lang ang ating videos, no? Ayan, thank you for watching mga katadtad, and God bless us all.
She's a